Kahaba na ng tahid. So ayun, magandang araw sa inyong lahat mga katuldok. Nandito na naman ako at papakita ko lang sa inyo itong aking mga tandang na labuyo. Itong aking mga alaga. Ayan. Yung dalawa dyan eh binatilyo. Ayan, tsaka ayon. Tsaka itong isa eh matanda na. At napakahaba na ng tahid nito. At ito, papakita ko sa inyo ha. Ayan o. Kahaba na ng tahid. Ayan. Kahaba na, pakatanda na nito. Oh, tinggain ang paa. Tapos ito yung pinakabata sa tatlo. Eto, tingnan nyo yung tahid oh. Ayan. Palabas pa lang. Palabas. Tingnan nyo. Puting-puti ang tenga. At akala nyo lang ito ay malaki pero napakaliit. Ayan oh. Kaliit lang yan. Halos matakpan na ng isang palad ko. Tingnan nyo yung ulo oh. Oh, kunti lang diferensya sa hinlalaki ko. Ayan oh. <laughs> Napakaliit lang. Sabi ng iba malaki daw. Dapat yung labuyo maliit. Ayan oh, napakaliit. Ayan. Tapos yung isa, papakita ko ulit sa inyo. Isa. Ayan. Ito yung hindi pa ganun ka maamo, hindi pa ganun kasanay kasi ito yung huling nahuli ko. Ito yung putol yung buntot. Ayan. Bata rin yan, binatilyo rin. Ayan. Pero mas matanda ito kaysa dun sa isa. Tingnan nyo, puting-puti rin ang tenga oh. Ayan, poging-pogi. At ito yung dalawang to, ay gagawin ko itong katian. Ito, saka yun. Tapos ito, ibibigay ko yan sa isang kaibigan ko. Para magkaroon din ako ng kasamang mangate. Kasi boring rin kapag ka mag-isa lang ako sa bundok na nangangati at napakalawak <laughs> ng bundok na pagkakatian, at gusto niya rin mag-alaga ng ganito, ng labuyo. So gusto niya rin magkaroon ng lahi yung mga manok niya na ganito. At mamaya aantayin kong dumating siya dito para ibigay ko sa kanya yung matanda na yan. Ayan. Ayan, pwede nang katian yan kasi nagtitilaok na yan dito. Ito medyo mailap pa ito. Para naman eh ma-enjoy ko rin yung paggala sa bundok ng may kasama. <laughs> Kasi pag nasa bundok ako, yung katian ko lang lagi kong kasama. So at least kahit papano may makakausap din ako sa bundok. Ito ay 2 linggo na sa akin mahigit. Ayan o, tinggain yung paa. Palabas yung ano, yung kahit palabas pa lang at syempre maliit lang din yan, oh. Tingnan nyo. Pakal maliit lang. Oh. Ito yung binunutan ko ng buntot kasi yung sira. Pero may nagsabi sa akin, kaya sira pa lang yung buntot nito nung nakaraan putol kasi dun sa pinost ko may nagsabi na ganyan talaga yan. Sinisira yung buntot kapag ka yung kasamang inahin eh naglilimlim na. So hindi ko alam yun, pero ewan ko nga ba kung totoo ngang sinisira nila yung kanilang buntot kapag ka naglilim na yung kanilang inahin na kasama. So ayan, ayos mga katuldok, maraming salamat, like and share, at syempre huwag kalimutang mag-follow para next video ko makita mo.